Alright, so magandang hapon po at syempre kakauwi ko lang po galing eskwelahan. So mga kusina, pauwi na po kami at syempre kasama ko yung classmate ko. Ayan si Gisa. So, doon siya kakain sa bahay. <clears throat> Alas 12 na, guys. <laughs> Hinihingal kami doon. Hinihingal kami paakyat. Ayan. So, nung oras na kami nakauwi. Di ba na, Gisa?
Yup.
Yeah. Nung oras na kami nakauwi. Pero yung bag kong bigat. Ayan. Busy lang siya sa cellphone. May assignment to, no?
Yup.
Oh, grabe. Si notebook mo sa AP, nasa ako. Nagkakatag-katag yung notebook. Nasa dito sa, ang notebook na kong uban, to ngadto sa eskwelahan. Tapon niya to, usad nimo ka notebook yata nimo to. So, naglakad kami. Mamaya makikita nyo din, maglakad din kami papunta dun sa school. No? Jess?
Opo.
Galang? <laughs> Galang. Ay, ang cute niya kasi. Na, mahal na. Cute nimo. Ang tawagan namin Mahal. Si Bernaus. Sabi? Ha? Kadali. Murag man ka siguro yung kaon. <laughs> Oh, may ano ka dala? Ayan.
My goodness.
My goodness, oh my gosh. Ayan na. So, may layo-layo pa konti yung lakadin namin. Malayo-layo pa konti. Ayan na. Mag-vlog po tayo niya na pagpauli.
Yup.
<laughs> Pagpauli ngadto sa eskwelahan nato.
Kaya mo da, mga 6 dapat na ano.
Saan sana? Yeah. Ano, si busy siya sa iyang love. Someone love.
Uy.
<laughs> No.
No.
Kilig na kilig ka gani ngadto kaganina sa eskwelahan. Ano kasi, kinilig na kilig na kilig na kilig siya kanina sa kachat niya eh. <laughs> So, ayun na nga po at abangan nyo sa bahay. Alright.
Nabaga mo yung orchids mo.
Alright, so magandang hapon po at syempre kakauwi ko lang po galing eskwelahan. So yun nga po mga kusina, punta po kami ng ano kasi may bibili ng saging. So syempre ibenta natin yung saging para merong pang ano, pang allowance. So ayan nga ito yung outfit. Guys, nakamedyas pa ako kasi galing naman kasi ako sa ano, eskwelahan kaya hindi ko pa nahubad yung ano, yung medyas. So, ayan nga yung daanan namin. Ayan, sobrang putik, guys. Ina, ano, dinaanan ng ano, ng truck. Ayan.
Ayan.
Oh, muntik na madulas si Mama.
Dapa tayo dyan.
Yan, di matuloy si Mama punta dun sa ano, sa ulingan.
Okay lang yan.
<laughs> So, actually, ang kasama ko talaga maghatid ng ano, ng saging si Junli lang at si Mama kasi punta sila ng ulingan ni Papa. Dayo po kasi sila mag-uling. Ayan. Malayo kasi kung saan yung maraming kahoy na patay. Ayan, so let's go.